Eto guys, ah, uh, magluluto tayo ngayon ng latik. Eto guys, ah, uh, i-ano natin yung, eto ang unang piga ng niyog. Ito yung lulutuin natin ngayon na latik. Kaya guys, nagluluto tayo ng gata. Kaya itong gata na ito, mamaya pag naluto ito, magiging latik to guys. Magiging oil, magkakaroon siya ng oil. Kaya guys, yung oil na yon na maluluto, maluluto itong gata na ito, magiging latik to mamaya guys. Kaya mamaya guys, hintay-hintay natin maluto ito. Abang-abangan ninyo at lulutuin na natin itong gata na ito para maging latik. Mm, ito ngayon tayo guys. Uh, niluluto natin yun ngayon yung gata. Ngayon kumukulo na siya ng kumukulo. Ayan, ganun lang. Dandahan lang paghahalo. Dandahan lang. Hanggang hanggang matuyo siya, hanggang maging latik. So guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Nagki-caramelize na siya, oh. Lumalabas na yung pinaka-oil niya. Guys, ang bango ng latik. Oh, unti-unti na siya. Tingnan nyo guys. Ang ganda na ng ano niya, oh. Ayan, oh. Unti-unti na naluluto yung ano, gata. Lumalabas na yung oil niya. Kailangan pagluluto na ito, mahina lang yung apoy ninyo. Hindi pwede kayong magpalakasin yung apoy o ano man. Simula sa una sa pagluto, kailangan yung apoy nyo mahina lang. Mahina lang. Hanggang maluto yung gata. Hanggang maging latik na siya guys. Tingnan nyo, oh, lumalabas na yung mantika niya. Yung pinaka, hindi mantika ha, pinaka-oil ng, ano, ng gata. Hmm, tingnan nyo guys, oh. Unti-unti na siya nag, ano, go golden brown. Lumalabas na yung pagkalatik niya guys. Ayan, oh, naluluto na siya. Yung dating gata, nagiging latik na. Ang daming oil, oh. Lumabas na yung oil niya guys. Ito yung ngayon ng latik. Ang sarap na itong latik na ito guys. Kaya tingnan nyo guys, oh. Golden brown na siya.